Pahabol na pasakit sa mga motorista ang big time oil price hike ngayong araw. May ilang taxi driver na gustong humanap na lang ng ibang trabaho dahil sa sobrang mahal na ng petrolyo. Nasa frontline ng balitang yan si Marlene Alcaide.
Napakamot ulo na lang si JV nang abutan namin habang nagpapakarga sa gas station na ito kaninang hapon. Katatapos lang aniya ng Pasko at malapit na ang New Year. May humabol pang dagdag pasakit na big time oil price hike.
Ang laki nun. So, kailan kaya bababa ulit?
1 peso and 70 centavos ang taas presyo sa kada litro ng diesel. 1 peso and 60 centavos naman sa gasolina, habang 1 peso and 54 centavos sa kerosene. Sa laki ng price hike ngayong araw, napapaisip na raw ang taxi driver na si Ondoy na maghanap ng ibang trabaho. Halos napupunta na raw ang kanyang kita sa panggasolina.
Kinakapos na sa kita. Wala nang ano, pang ano sa mga bata. 1,000 plus, ganun. Ngayon hindi na maabot, matumal, wala.
Paliwanag ng Department of Energy, ang big-time price hike dulot ng pag-iwas ng oil tankers na maglayag sa Red Sea. Kasunod ito ng mga pag-atake ng grupong Houthi sa mga barkong dumaraan doon.
Nagre-route po sila or reroute po sila na mas malayo. Kaya nagkaroon po ng pagtaas sa freight cost. At the same time po, meron din po pagtaas na tinatawag na premium sa pag-procure o pagbili ng nasabing produkto.
Pero ayon sa DOE, base sa short-term outlook ng supply ng langis sa mundo, nasa 300,000 bariles ang sobrang supply ngayon hanggang sa second quarter ng 2024. Kaya asahan daw ang mga rollback sa mga susunod na buwan. Pero mababago pa rin daw yan depende sa mga pangyayari sa iba't ibang bahagi ng mundo.
May mga day-to-day relevant news na nangyayari. Kamukha nito, itong avoidance sa Red Sea, itong week lang ito lumabas. Dati yung paghina ng demand, humahatak pababa ng presyo. Pero kapag tumaas ang demand, tapos may disruption ng supply, so tataas pa rin ang presyo.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marlene Alcaide, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.